Boss, may mga amplifier dito na ipapacheck natin. Ah, ipapacheck sa atin. Bali, dalawa, isang Concert five oh two A at saka Sakura five oh two three. So galing to sa magbobote. Ipapacheck kung pwede pa. At tingnan daw kung mura lang ang paggawa sa ganito. <laughs> Sabi ko hindi ko sigurado kasi unang-una kulang-kulang na yung mga pihitan katulad nito sa knob ng ano, selector. Sa Concert wala na. Dito sa five oh two three wala na talaga yung knob, pati yung button sa loudness, sa uh, speaker selector din to, at saka ito naman input selector, ayan oh. Tsaka sa volume. Tapos sa baba halos ubos na rin yung mga ano eh. Nagkanda putol na nga yung mga sa potentiometer oh. Yan. So kalas na rin, sira na. Tapos ito yung ano niya, kalawang na rin eh. Sabi ko fifty fifty na to. Kaya ginawan ko ng video para makita din. Okay, buksan natin yung ano, yung Concert muna. Ayan, may nakaukit naman siya na Concert, pati logo oh. So sana original to. Saglit lang mga boss at ipisto natin yung camera. Okay, ito muna ang Concert nasa taas. Tanggalin natin ito. So matindi. <laughs> Matindi to, puro ano na eh. Puro corrosion na. Kaya lang yung board niya hindi talaga yung Concert na original oh. Kulay ano eh. Kulay parang ano, dark. Dark. Tapos yung pinaka transformer niya two thousand nine. two thousand nine yung transformer niya. Lapit ko dito yung ano. Ayan po yung ano niya. Ayan. Ayan yung date niya, two thousand nine zero zero nine zero one. So mga January nine, two thousand nine o kaya September one. So Concert A B five oh two A. At mamaya silipin natin yan kung pure copper. Yung laman naman niya ay ano, mga boss, hindi na makita yung pyesa. Yung capacitor okay pa oh. Yung diode niya maganda pa. Tapos yung transistor naman niya kumpleto pa. Kaya lang sobrang dumi. Lagay natin itong ano. Okay. Yan. Hindi natin malapitan. So dahil two thousand nine model to, malaki yung chance nito na pure copper pa yan. Kahit sabihin natin parang generic lang to na five oh two A. Hindi ko lang alam kung generic to or ano. Pero sobrang dumi na kasi ng ano niya eh. Yung board niya. Tapos yung ano niya may cover pa oh. Input selector niya, tingnan natin.
Kakaiba yung ano ah. Input selector nyo. Oh. Kalawangin na nga lang. Pero wala siyang ano eh. Hiwain na lang natin tong ano. Ano ba meron dito? Kasi pati ano, may cover oh. So ayan, kakaiba to. Ngayon lang ako nakikita ng ano, ng concert na nakagamit pa ng ano, nakapatayo ng ganyan yung pinaka ano nyo, oh. Pinakasakit niya ng ano. Tapos yung board wala nakalagay kung anong picture yung manufacturing, wala. Wala dito. Walang ano. Pero may mga kalawang na yung mga pisa-pyesa niya. Ayan. Tapos dito naman sa ano, sa pinaka ano naman. Kinalawang na din talaga. Okay? Check natin yung i-check natin yung pinaka transformer niya kung pure copper. Ayun. So pure copper yung ano niya, transformer niya. Base dito sa sinugatan kung ano. Ewan ko lang kung makita na maayos yan. Ito yung pinaka sinugatan natin ano, transformer, ah, yung ano. Ayan. Hindi siya puti. So confirm, ah, pure copper. Pure copper ang transformer ng concert na to. At parang sa tingin ko kahit ano, ganito ang board, original to. Yung kaha nga lang ang pangit na. Saka yung kabitan ng selector. Okay, mga boss. Tingnan naman natin yung, titingnan naman natin tong nasa baba. So saglit lang. Okay, ito naman yung sa Sakura. Buksan natin. So ganun din. Yung Sakura, yung typical na Sakura talaga.
Ito yung ano niya, board niya, dito yung relay. Tapos may relay pa dito. So anong taon ba tong Sakura na to? Tingnan natin, mukhang may ano to eh. Mukhang may nakalagay dito na manufacturing date. Oh, two thousand six. two thousand six to na Sakura. Yan. Pwede itong i-restore o ano, old model na na Sakura. Maganda pa ba yung ano? Medyo kalawangin lang yung kaha niya. Pero maganda pa. Ang ano lang nito, may patong na transformer dito. Tsaka yung supply niya, thirty-four zero thirty-four. Yan. So typical na ano, na Sakura five oh two three yung ginagawa natin. Tsaka andito yung pinaka ano nyo, wire nyo. Tapos yung wire naman niya papunta dito sa selector andito. So tansya ko pure copper din to, pero balatan natin. Hanap tayo ng spot na maganda na pwede natin ano, pwede natin kiskisan para matalupan natin. Ang problema nito, pinagkakalawang na din yung board. Oh. Yan. Kinakalawang na din yung board niya. Ayan. So two thousand six, yung isa naman two thousand, two thousand nine. So matatagal na tong mga amplifier na to. Very old model na. So dito hanap tayo ng pwesto para sa Sakura. Ah, ito, ito, ito. Magbabalat tayo ng ano, para malaman natin kung pure copper. Ayun. Pure copper din. So pure copper din siya. Ngayon, ang problema nito, bloated na yung mga capacitor. Umangat na oh. Umangat na dun sa mapapansin nyo sa space niya. Tapos, yung mga pisa-pisa din dito, may mga kinalawang. Saka sunog yung resistor. So kung ipapa-restore din to, uh, magastos din to. So ang restoration nito, hindi bababa sa isang libo yung gastos sa dami ng papalitan. Pero maganda lang kasi old model. So tingnan lang natin kung gusto pa ipagawa or hindi. I-estimatein muna to, kakausapin, tapos kung magka pumayag, saka gagawin.
So ayan. Yun lang yung vlog natin. Dalawang old model na amplifier. Yung Sakura at saka Concert. So parehas ano, uh, bago mag two thousand ten, kaya pure copper yung mga transformer nila. Okay mga boss, hanggang dito na lang at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.